Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bale yung ginawa natin dito, so bali tinapos ni Foreman dito kantuhan yung ating para sa mismong gate, papasok na itong ating bahay. So yung dalawang poste niya, so okay na mga master, so piltadahan na. Then yung naiwan pa rito sa kabila, so tinira na rin niya. Then back to back, so tinapos na ni Foreman. Okay, so okay na mga master. Bali, susunod natin dito, so baka mag-ano si Foreman, mag-welding na. So lalagyan na natin ng grills tong ating bakod. Okay. Then dito naman sa kabila mga master, so yung kabak na naiwan kahapon, so tinapos na rin ni Foreman ang kantuhan. So simula rito hanggang dun sa dulo. So bali ang iwan na lang natin mga master yung pinakang dulo. So itong nag-iisang poste. So ito yung mataas din ang buhos niyan. So kapantay nito. Okay, so kaparehas din nung kabila natin. So nakatutok kasi dito yung ating bakal dito sa pader natin. Right? So dito na sa side mga master, bali ginawa namin kanina ang bin dito. Ayan. So binuhusan namin kanina yung poste. So okay na. Then isang poste ron para sa ating bakod. Ginawa natin dito, so nag-asinta na rin tayo ng unang patong dito. Okay, so sinabay na natin para makatigas na rin. So mayroon yung ano para sa buhos din yan. So may graba. Then pinatungan na natin ang ikalawang hollow block hanggang dun. So nahati natin. So by tomorrow, isa continuation tayo ng pag-asinta rito. So yung taas naman ng ating bakod, isa kasing taas dito. So nakalevel naman yan. So pare-parehas yung taas ng bakod natin. Okay. So bali after nyan, isa papalitadahan na rin natin. So may kulang pa tayo ron asintahan. So susunod ka na rin yan. So after nyan, isa plastering na tayo. So medyo marami rin pa ang papalitadahan natin dito. Yan mga master. Okay, so yun lang muna. Bali update ko lang kayo dito. So thank you po.